Magandang hapon mga kadada. Ito na yung pinakahihintay natin na araw. Pinakakahintay natin. Guess what mga kadada? Dadayo na tayo ng Sibuyan. Matagal na araw namin tong pinag-preparahan. Kinondisyon yung makina para kasi malayo-layo to mga kadada. Malayo-layo yung biyahe natin. Kailangan kondisyon yung makina natin. At siyempre kondisyon din ang team kadada. At ayan o, nag-prepare na si Dada Win ng kanyang armas.
Mayroon tayong baon.
Ayan. Ang kanilang mga armas, baon. Ayan. At andun si Dada Jumar. At maya-maya mga alauna, abante na tayo kasi para pagdating natin doon, gabi na. Saktong-sakto. Yan mga kadada. At saka nilagyan din natin ng tulda yung ano, baruto natin para hindi masyadong mainit. Kasi grabe ang init ngayon mga kadada. Kaya mag-ingat tayo palagi. Inom tayo na palagi ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Ayan. Ayan o. Ayan, dalawang cooler yung dala namin mga kadada. Tingnan mo naman yung mga armas natin oh. <laughs> May pang malaki, may pang maliit. Ayan.
Eh, Bruno.
Bibili pa ng krudo. Yes, dadawin oh.
What's up?
Ayan na.
Kadara.
Ayan na isa. Ilamlam. Tingnan natin kung sasama ba to hindi. Ay, anong sabi ng ano mo? Pinayagan ka ba?
Pwede.
Pwede?
Pwede.
Ah, pwede. Pinayagan. Ayos.
Ha?
Yan to na, yan to na.
Yan na.
Oh, everything is under control na.
Laban na yan, mali!
Yan mga kadada. Tsaka ito dapat hindi ito malimutan, oh. Malimutan ng lahat, wag lang to. Para. At ayan na din si Dada Jumar mga kadada, oh. Dalawa yung baril niya. <laughs> Depensa yan pag matangay ng malaking isda.
Oh, ang kaliw yan.
Ayan oh.
Tapos, eh, kay Junarsan yung ibon mo.
Tira na.
Flashlight ko, buyara ko.
Jumar. Tapos, kay Jumar.
Sira na, haya pa.
Siya pa. Ibon mo kay Jumar, ya pa.
Ayan mga kadada, sana samahan nyo kami. Samahan nyo kami ngayong araw na to. Magdayo tayo, first dayo sa Sibuyan. Medyo malayo-layo to.
Sa Sibuyan, Romblon, tayo magdayo. I-try natin kung magandang pangisdaan dito sa Sibuyan. Kaya paminsan-minsan magdayo rin kami. Para makikita nyo kung anong kagandahan doon sa Sibuyan, mga kadada.
Ayan mga kadada, final check na to.
Oo. Igo na krudo tayo, igo.
Tubig. Mga kapay.
Ha?
Mga pana.
Diba? Sini tayo
Dalhin. Ayan. Sa'yo dadawin, antipara mo. Ah, apat pala to antipara nito. Ayan yung krudo mga kadada, isang container.
Iya, ni. Lihat pa.
So yun mga kadada, let's go na tayo papunta ng Sibuyan. Yun ang isla. Yan. Sa ano, sa likuran ng Romblon. Ay, isang pulo na natin yung tawiran natin na pulo, yung Romblon. Kaya mamaya pagdating namin doon sa Romblon, ipakita namin sa inyo kung ilang minuto o ilang oras papunta doon galing ng San Agustin, Romblon. Punta ngayon tayo sa diretso tayo ngayon sa Sibuyan Island, doon sa ano, sa Mount Guiting-Guiting and Isla Crystal de Gallo. Kaya abang-abangan nyo mamaya at ipakita namin sa inyo kung paano kaganda yung isla ng Sibuyan. Kaya tara, ano pang hinintay natin? Sugurin na natin yung ano, yung mga tornado doon sa <laughs> Sibuyan.
Ayan mga kadada, tara na. Let's go na. Bye-bye! Ayan mga kadada, sakto to. Pagdating natin doon, dilim na.
At ayan mga kadada, isang oras na tayo mahigit na tumatakbo. Malapit na tayo sa dulo, kung tawagin ito ay Apunan. Ayan o, si Dadawin. Dadawin! Ayan, ang init kasi mga kadada. Pandong niya eh, ano na lang, takip ng foam. At andito yung sila oh. Ayan. <laughs> At ayan mga kadada, ang kalma ng dagat oh. Ayan, lagpas na tayo sa Romblon, Romblon. Ayan. At ayan mga kadada, dito na tayo sa dulo. Na kung saan, kung makikita nyo doon sa may San Agustin, ito yung makikita nyo sa dulo. Ito, ang tawag dito sa lugar na to, Apunan. Ayan o, kay ang gaganda ng mga bahay dito mga kadada. Ayan, at ayan yung makita ang lighthouse doon. Ayan. Mga rest house to dito mga kadada. Ayan o. At ayan mga kadada, mula dito sa dulong ito, tanaw na yung Sibuyan. Ayan o.
Ano, si Guardia, may buya pa to. Ano? Ikaw ito ba na no? Ay,
At ayan mga kadada, 3 oras na tayong ano, tumatakbo yung bangka natin at malapit na tayo dito sa Sibuyan. Ayan, yung may steel site na yan, kung nakikita nyo. Medyo malakas yung ano dito, alon. Pero kayang-kaya pa rin. At maya-maya, mga alas 4 mahigit, ando na tayo. Ayan o, Dadawin. Nakantok na. Inaantok kay Dadawin, Dadamar. Ayan. Ayan mga kadada. Lapit na tayo. Lapit na. Kaya abang-abangan nyo mamaya ang palagapok nito. 2 oras pa. Tatakbo yung mga bangka.
Ayan ang Mount Giting-Giting mga kadada. Sa susunod, aakyatin natin yan. Papakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung tanawin dyan sa taas.
Patay kami apat talon.
Yun, tatalon kami apat. Yan mga kadada. Ayan mga kadada, andito na tayo. Ayan o.
Kaya sila dito, mayari ulit ko. Kalansay. Gato kayo. Pasensya na mga kadada, ito lang ang bangka namin, nakalansay.
Ayan mga kadada o, yung bangka na ano, kalansay na.
Kaya na ano?
Kinain na ng umang niya to.
Ano ba ito na bato? Bato na bato.
Aw, bato.
Bato. Oo. Pagdoy, pagdoy.
Ayan mga kadada, dito na tayo. Ayan mga kadada. Anong oras na? Time check, alas 4:30. Mga galing kami doon sa San Agustin, ano? Alauna. Dumating kami dito mga alas 4:30. 3 oras mahigit mga kadada. Dito na tayo sa ano, Sibuyan. Pre, patapon nga ano ko dyan. Hirap tayo. Ayan mga kadada. Dito na tayo. Wala pa yung sundo natin. Pre, paabot ka pre. Ha? Ako na mabilin, pre. Ako. Layo-layo pa yung Dadamar. Butay dito. Ayan, si Dada Owen, oh.
Nakarating din kami dito sa Punas. Maayos yung pagkarating namin dito.
Oo.
Walang aberya. Maraming salamat sa Panginoon na nakarating kami ng maayos. Naligtas. Kaya mga kadada, abangan nyo na yung huli namin na video.
Abangan nyo lang mamaya.
Mamaya.
Abang-abangan lang.
Kuya, yun ulit ate.
Karon yan, base.
At ayun mga kadada, medyo mataas-taas na yung lakarin namin kay doon yung bahay ng manugang ni Dada Mar. Punta pa tayo doon. At ano natin yung mga gamit natin doon. Safety natin. Oo. At ayan, iiwan dito sila Dada Pupoy. Si Dada Pupoy at saka si Bimbim. Dito lang muna kayo, no?
Ito mga kadada. Papunta kami sa bundok sa
Binan, manugang.
manugang ng utol ko. Doon. Mag-aakyat na kami. Sa Mount Kiting-Kiting.
<laughs> Mount Giting-giting pa yun mga kadada. Nanibago na si Dada Jumar kasi tagal-tagal na silang hindi na, tagal-tagal na siya hindi naka, ano? Matagal-tagal na siya hindi nakabalik dito. 7 years ba naman? Mga ilang oras kaya itong ano, Dada Mar?
Palabas nato sa
Mga ilang oras tong lakarin?
ano kang bayan niya?
GR?
Bayan ni Manit?
Iya, to why dito eh. Doon dabay na natin daw.
Kalimutan din siguro nila. Hindi niyo alam.
Dati nagtinda dito dito ang dabay ho. Sa ubo atong gabunit daw baga.
Ito yung highway na dito mga kadada. Oh. Dito sa highway. Maya, bili tayo tuba dyan. Thank you, kid. At manibago sa Samar. 7 years. Buko na pre, buko na. Ha? Patukad. Ayan, dito dati si Dada Mar, ano to dito? Sikat to, kilala. Sakto kinabot ang bayoy, baon. Sakto git abot ang bayoy.
Bayoy. Bayoy.
Ayan mga kadada, tingnan nyo naman kung gaano kasikat si Dada Jomar dito. <laughs> Tingnan nyo naman, halos lahat nito. Umaga at saka hapon, dito siya dumadaan. Hindi pa to simento dati. Ayan. Simento na da. Kaya kilalang kilala siya dito.
Kaya swerte ang lugar na to dahil napuntahan ni Dada Mar. <laughs> Swerte ang lugar to kasi napuntahan ni Dada Mar. Yan. Kaya <laughs> paano kayo pagising ba? Pagising. Yan mga kadada. Ha?
Kamera.
Si
Mga dalawang ano na lang, minuto.
minuto. 20 minutes.
20 minutes.
Ando na tayo.
Andun tayo sa bahay.
Saging dito. Yan. Yara na. Dito na tayo. Dito na tayo mga kadada. 7 years. Nakaapak nga man si Dada Mar dito. Buti hindi nilipat Dada Mar, no? Stop! Ay.
Bagong motor kasi ni motor ha.
Tito, yak ko lang dyan nakilala.
Ano?
Nagali.
Ano? Ano? Ano?
Kay Tito Ted?
Ano pangalan?
Tito Ted!
Alam nila, Dada TV ko, no? Ano daw? Ah, Dada TV. Alam siya, mga kadada. Alam ni, ano.
Nanawan na sa cellphone dati. Ay, cellphone ni Papa!
Anong nakita nyo?
Atong isda. Oo.
Wow. Dahil dyan, mamaya may regalo kayo sa amin. <laughs> Ayan. Ayan mga kadada ha, kilala tayo dito. Pati mga bata. Dada TV daw. Ayan si nanay oh. Nay, may hapon. Stop! Ayan, stop, stop oh.
Ambay! Ambay bukit!
Ayan mga kadada, tuloy tayo. Diretso tayo, diretso.
Sa bahay ng manugang ni Utol.
Manugang.
Nakabot na.
Abot din. At
Alas 5 sakto.
ayan, top top. Top top.
Hindi na ka na magpamilya.
Wag, wag, wag.
Masira ina anak yan. Nasira. Ah, ang kape ah.
TV. Hello, Dada TV. Oh, bye. <laughs> Hello, Dada TV.
Ayan. Masaya sila mga kadada kasi makapasyal tayo dito. Ayan o.
Magmerienda muna tayo mga kadada dito sa bahay. Rebis ko yung pa natin. Merienda. Wala tayong kape.
Thank you for watching.